Magandang araw mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Ayan, nandito po kami ngayon muli sa aming farm. Yan, magtatanim po tayo ngayon ng buto ng ampalaya. Bali guys, ampalaya at saka pipino yung aming itatanim dito. Sa mga susunod po, pagka naayos na tong ating taniman, ay marami po tayong gulay na itatanim dito. Kaya huwag kayong magsawa guys sa panonood sa aming mga vlog dito sa farm dahil marami po kayong matututunan. Charot. <laughs> Thank you so much po at let's go guys!
Marami matutunan.
Umpisahan na natin ang pagtatanim nang tayo makarami.
Go! Go!
Di ba may dala sa atin doon ka ng dito?
Ayan guys, ngayong hapon kami pumunta dito sa farm kasi nga ano, para malilim. Sobrang sarap ng hangin, amihan na.
Kuha.
Dito. Lagyan ng pataba bago ilagay yung tanim.
Diligan natin eh, mamaya. Ay, may pataba.
Pag kon eh, lagyan muna ng pataba ito oh. Tapos ganyan.
Doon o matigas ante sa dulo.
Kapag nagtaron dito na.
Yan guys, ang itatanim natin ampalaya dito ay yung bilog.
Ano kita daduma na?
Yung pang
Pangpakbot. Hindi siya haba.
pipino.
Bilog.
Parang sarap to mga ganito yung pipinong gusto ko eh. Yung parang,
Yung green.
Ipinong green.
oo, yung parang maano yung buto.
Ayan o, sarap.
Oo.
Kagaya nung kilagni, ganyan ang pipino.
Doon mo lang banda. Para ano, hindi masyadong mainit.
Palaya dito, dito pipino. Maluwang naman to eh.
Tangking ba? Hindi.
Di pa yun nakonta eh.
Hindi.
Magkahirap nga, katangkon.
Doon sila na sa mga dito na sa. Dapat to bago nadidiligan.
Yung sitaw ante wala na?
Tatluhin na lang natin.
Iniwan niya ata doon.
Hindi naiwan sa kubo dun sa kabila.
May natira pa doon?
Iniwan niya doon eh. Meron.
Meron.
Dami-dami pa yun eh.
Baka nakita ni Balwali, baka mula naman dyan na. Mula ni Ginuto.
Ipakuha mo nga to kay Anad. Kapag hindi nila pag hindi nila na ano.
Kasi yung okra pa doon.
Tapos dito nang natin itanim.
May okra pa siguro doon.
May okra pa man din dito.
Ano?
Oh. Ang taas na sabihin, ano ba ito? Ano
Ang tariyan?
Anong tinanim mo dyan? Sili?
Pipino.
Ay, pipino?
Itong dalawa na to yan. Doon sa kabila ang palaya.
Yung ba ginamula na din eh.
Na?
Yung una, yung dulo doon.
Kung yun, lupa yun.
Ha?
Yung lupa yun na nilagay ko na ibuhos ko lang. At ano, ang lagayan.
Yung una na hindi mo pa naanak?
Ilo, ilo.
No.
Una mo inipating naging
You know?
Dito.
pukto.
Talakpan ka rin yun.
Go.
Oo.
Magtatanim din tayo guys ng talong sili. Tsaka, ano pa ba? Kamatis ulit. Pero ano, bibili na tayo nung ano, punla na buhay na.
Ulam na ako.
Yun guys, nakabili na rin po tayo ng kambing. Meron na po tayong 6 na piraso. Bali nanganak na rin po yung isa, kaya 7 na po siya. At yung isa naman ay buntis na rin. Ayan, ipapastol po natin. Ay, lalagay na po natin siya sa kanilang kulungan. Yung ano po, yung tatlo nandito sa farm, yung tatlo ay nandito sa farm, yung tatlo naman po ay nandun po sa kulungan ni Dan. Bali si Dan po muna ang nag-aalaga kasi ay hindi pa po ayos na ayos yung kanilang kulungan. Kaya doon muna sa kanya. Pagka naayos na po yung kanyang kulungan, ililipat na rin po siya dito sa farm. Malaking bagay din po kasi yung kambing kasi nakakatulong din po siya sa pag ano ng damo. Yan. Tara guys. Ating ikuan tong ating kambing. Isa-isa lang pala itong ano niya. Tali.
Yung isa lang may tali.
Magsama na to lahat.
Me.
Hey, may. Tara, tara, dali.
Kung ayaw mo magsama, maging papaitan ka. <laughs>
Ay, pa. Ang kambing guys, ay ang kambing, ang buntis guys yung ano, yung kulay itim.
Tigi isa lang ba anak ng mga yan? Hindi dalawa?
Hindi, dalawa naman. Huwag tayo mag-dito lang sa lahat. Takot lang kasi, baka may ahas.
Me.
Me!
Kala niya ninanakaw siya eh. Oh. Ngayon ka lang daw kasi magpastol, di ka nila kalala.
Ah, yun pala. Gusto niya pala mauna. Ayaw niya pala na. Me! Me! Ayaw niya na pala, ayaw pala niya hinihila. Gusto niya siya yung nauna. Ayan.
Magsuot ka rin dyan.
Alam niya na rin, alam na rin. Galing. Hey, wait, wait! Ano ba ang ano niyo? Dito tayo.
Saan nila pastol dito?
Sana ay maparami natin ang ating kambing. Para marami tayong pangpapaitan at kaldereta. Dito, dito.
Hindi ba dun sa ilalim?
Dito daw. Kulungan ng manok sabi niya. Kuya friend, dito sa kulungan ng manok na. Okay, let's go. Ako, pasok na. Dito na. Dami na rin pala nila eh. Sara na lang ito. Sara.
Tali mo eh.
Hindi na. Itali pa to kuya, hindi na. Parang yung isa doon kay isang kambing pa doon kay Dan, buntis din daw sabi ni Dan.
Ayun nga inanganak.
Hindi, meron pang isa, buntis na naman daw. Dami. Madali lang kasing paramihin ang kambing, guys. Parang ano, sa isang taon, 3 beses sila na nanganganak. Dami nating ano, di. Pag nabuhay yan lahat, oh, dami. May itlog yan ulit, kuya? May mga itlog ulit? Bibe?
Wala.
Wala na, ito na.
Mag-ikot-ikot ka din ah. Yung ibang isda oh, naibusandan.
Lulasin ko kaya yung timba.
Kaya nga, sakuhin mo lagi. Ay, dapat magkuha ka ng kuwan. Ano yun? Na, yun na.
Ayun, kalaki yun oh.
Kalaki ng tigma ko, nagakon na siya oh. Babaw ng tubig na.
Yung dun oh, nagalangoy pa sila, hindi pa nakarating.
Hindi pa nakakarating.
Nahuli na sa biyahe.
Dami oh, pagdami maliliit.
Ah, buti mo ante.
Bago pa lang sa niya. Bago pa lang ita sa tusok pati pag ganun nagdungog ka.
Ay, ano ba ito?
Nagabot ko po.
Yung mawalisan, kagatinda ka mal.
Ayun guys, meron din kaming native na baboy. Yan, yung dalawang itim na yan.
Ganda mo.
Dito sa gilid nila.